Ang kwentong ito ay kwento ni Randy. Dito sa lugar namin, napakasarap ng luto ni Aling Bebang, lalo na ang kanyang specialty na dinuguan na binabalik-balikan ng aming mga kababayan. Yung iba pa nga sa ibang lugar ay dumarayo pa rito upang balik-balikan ang natatanging sarap ng dinuguan ni Aling Bebang. Kasi nga'y isa akong estudyante noon, college student, nangungupahan dito sa harap ng karinderya ni Aling Bebang. Kami mga magkakaklase at magkakaboardmate ay parating rito kumakain. Tanghalian, hapunan, dahil nga'y uuwi kami sa aming dormitoryo ay matutulog na lamang. Randy, halika na. Nagugutom na ako. Naaamoy ko na yung luto ni Aling Bebang. Sambit ng aking roommate at kaibigan na si Dave. Sige, sige, halika na. Pagpunta namin doon, agad kong inorder kay Aling Bebang ang paborito kong dinuguan. Pero si Dave naman, ang kanyang paborito'y adobong manok. Habang kami kumakain, talaga namang sarap na sarap kami sa bawat pagnguya. Talagang damang-dama mo ang sarap nito. Si Aling Bebang pala'y tubong Pampanga. Kaya pala napakagaling nitong magluto. Talaga namang sulit ang ibabayad mo dito. Lumipas ang ilang araw, hindi na namin nakita si Aling Bebang. Ang sabi ng kasama niya roon ay nagbakasyon ito ng Pampanga. Ang pansamantalang tagaluto roon ay si Maya, isang bagong tauhan ng karinderyang yun. Bago lang ito. Pre, ano, kakain ba tayo dito sa karinderya? Eh wala si Aling Bebang. Sabi ni Dave, bakit hindi natin subukan yung bagong kusinera dyan? Tingnan natin kung masarap ang luto. Ah, tara, sige. At pumunta nga kami doon. Pagpunta namin doon, siyempre namili na kami ng mga putahe. Wala roon yung paborito kong dinuguan. Nakangiti naman kami sinalubong ni Maya. Si Maya ay siguro edad 30 anyos ito. Tubong Samar.
Asya, mamili na kayo dyan. Alam ko mga suki kayo ni Ate Bebang. Eh wala siya. Sa isang buwan pa ang balik niya. Asya siya. Ano ba mga specialty nyo?
Ako'y, ang specialty ko talaga adobo. Itong kaibigan ko dinuguan.
Ah, pasensya na, walang dinuguan. Pero hayaan nyo sa susunod, magluluto ako ng dinuguan.
Talaga ho ba? Sige po ah. Titikman ko kung singsarap ng luto ni Aling Bebang yan. Ang sambit ko. At umorder na lang ako na sinigang na baboy. Pero ayon sa aming lasa, masarap naman. Masarap naman ang luto ni Maya. Pero mas masarap pa rin at hinahanap-hanap ng mga tao ang luto ni Aling Bebang. Isang gabi, wala si Dave noon, umuwi ng kanilang bahay. Biyernes kasi ng gabi umuuwi siya. Eh ako hindi ako nakauwi sa amin dahil na rin siguro sa sobrang abala. Abala sa school, lalo na't magsesem break na. Nakita ko na bukas pa ang karinderya. Dali-dali akong pumunta rito upang kumain. Sinalubong agad ako ni Maya. Sabi niya, meron daw dinuguan na niluto niya. Kanina pa nga raw niya ako hinihintay. Agad akong umorder ng isang order na dinuguan tsaka isa't kalahating kanin with soft drinks. Inuna niyang hinapag sa akin ang kanin. Pamaya-maya'y dinala na niya ang dinuguan. Ang dinuguan na umuusok-usok pa. Inamoy ko, parang masarap ka ako. Pagtikim ko na sabaw, parang ibang lasa. Parang malansa ito. Tinignan ko yung laman. Ninuya ko pero niluwa ko. Anak ng teteng ka ako. Bakit ganito? Anong klaseng karne ito? Agad akong nagpunta kay Maya. Tinanong ko siya. Anong klaseng karne ito? Parang hindi masarap. Saan niyo ba nakuha to? Ang tanong ko sa kanya. Hindi ito makatingin sa akin, kaya inulit ko.
Te, saan niyo ho ba kinuha to? Abay, hindi masarap. Lalasunin niyo yata ako eh. Pagharap ni Maya ay nakita ko ang kanyang mga mata na parang walang itim na paatras pa nga ako. Natakot at nagbigla siyang nagsalita at sinabi niya, "Hindi ka ba nasarapan dyan? Dugo ni Aling Bebang yan at ang kanyang laman, lamang loob, puso at atay." Sa aking narinig ay sobra-sobra na akong natakot. Takot na takot ako. Napasandal na lang ako at napaupo sa may lamesa. At unti-unting lumapit sa akin si Maya. At pamaya-maya lamang, bigla itong nagbago ng anyo. Ang maamong mukha na si Maya ay naging parang bruha. May pangil at mahaba ang dila. Bigla na lang akong nanginig ang aking laman. Takot kung anong klaseng nilalang siya. Dali-dali akong tumakbo sa dormitoryo. Papasok pa lang ako ng gate. Nariyan na sa gilid ko si Maya at hinihila na ang aking mga kamay. Buti na lamang malakas ang aking pangangatawan kaya nasipa ko siya at nakapasok ako sa dormitoryo. Hanggang sa masalubong ko ang may-ari ng dormitoryo na si Mang Nilo. Oh, ano nangyari sa'yo? Bakit parang takot na takot ka? Randy! <laughs> Mang Nilo, may aswang po sa labas, hinahabol ako. Sumilip si Mang Nilo sa labas, pero wala naman aniya siyang nakita. Agad na lang akong pumasok sa loob ng dormitoryo at nagkulong. Nagtalokbong pa nga ako ng kumot. Takot na takot ako ng gabing iyon. Di ko mawari kung anong uri ang aking nasaksiyan. Narito naman kami sa syudad. Bakit may ganun? Ang alam ko, ang mga aswang ay nasa probinsya lang. Lumipas ang gabi, maagang maagay, lumabas ako. Pagsilip ko sa bahay, sa karinderya, may mga otoridad na roon. Hanggang sa nalaman ko nga, yung katawan ni Aling Bebang ay inaagnas na, na wala na yung laman loob nito.
Hanggang sa nakwento ko nga sa pulis ang nangyari ng gabing iyon. At hindi na nila pa nakita pa si Maya. Si Maya na sinasabing pumatay kay Aling Bebang. Malaking question mark din sa mga otoridad kung anong klaseng tao si Maya, kung sino siya at kung saan siya nagmula. Ang karanasan kong yun talagang hinding-hindi ko makakalimutan. Kahit na ngayon ay isa na akong professional na teacher. Minsan ay sumasagi na lang sa isipan ko yun na akala ko'y mga para sa kwento lang mangyayari at mangyayari pala sa buhay ko. Muli po, maraming maraming salamat. Ito nga po pala si Teacher Randy ng Bulacan.